Ayan, magluluto po tayo ng ampalaya with egg. Ayan na po yung mga sangkap natin. Ayan. Meron tayong kamatis, sibuyas at bawang. Ayan po. So, natin ng olive oil. Olive oil po to. So, igisa muna natin ang ating bawang. Ayan, ilagay natin na ang sibuyas. Hindi mawawala ang ating mga rekado. Ito yung mga nagpapasarap at nagpapabango sa ating mga niluluto. Ayan. Sunod na natin ang ating kamatis. Ilagay lang natin ang kamatis. Habang niluluto ang kamatis, maglagay na tayo ng seasoning. Ayan. Black pepper, garlic powder, ayan, salt. Ayan, haluin natin para maihalo yung mga sangkap na nilagay natin, mga seasonings. Ayan, piga-pigain natin para lalabas yung katas ng kamatis. O, diba? Kamatis pa lang ay ulam na. Ayan. Natin ilagay ang ampalaya. Ayan na po. Haluin natin ulit. Ayan, para maihalo yung mga sangkap natin na iba. Ayan. O, nag-uulam ka ba ng ganito? Ayan. So, lutuin lang natin saglit. Ayan, maglagay tayo ng konting oyster sauce. Soy sauce, konti lang. Ayan. Gusto ko yung maluto yung ampalaya. Ayan. So, hayaan muna natin maluto lang. Ayan. Okay na siya. Pwede na natin ilagay ang itlog. Diba? So, lagyan po natin ng itlog, mga sisilab. Okay na rin pag ganito. Pag wala kayong itlog, okay lang din ganito. Pero meron tayong itlog, so lalagyan natin. Okay, ang itlog. Ayan. Araw-araw meron akong itlog dito na almusal. So, kinuha na natin yung dalawang itlog. Bukas at next day, wala tayong itlog na almusal. Ayan. So, haluin natin. Ganun po mga sisilab. Kasi ito na yun ay hinalo na natin sa ating ulam. Ang outcome ng ating niluluto, ampalaya na may itlog. Ayan. O, diba? Sarap na pang-almusal. At pwede na rin pananghalian. Ayan. So, yan. Nakapagluto na po tayo mga sisilab. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!